So ayan mga kababayan, punta tayo sa dulo, sa pinaka-front ng Buraotan, no? So ayan mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa kay Idol G. Oo. Eto, may tripod si Idol G ngayon mga kababayan, no? Tripod.
Mga dalawa.
Ay, ito, nandyan yung speaker, oh. May speaker, nandyan yung speaker, yung ilaw, nandyan. Ito, yan, oh. Parang konti lang. Ito, ano ng blender mga kababayan, no? Ito mga kababayan, no? Antique daw ito, 250. Mickey Mouse, oh, 250. Vintage na vintage na ito, ah. Ito naman si Shaolin, 50 pesos naman din, no? Shaolin. Ito magkano?
Sandaan, ito na yun.
Ah, 100 lang?
Pakaka dito.
100 lang daw. Ah, mayroon siyang extra na paa? Oh, oo. So, ayan mga kababayan. Ito mga kababayan, yung parang ilaw na dumidisko, no? Umiikot-ikot, 100 lang ito, oh. Baka itong hinahanap nyo, 100 lang. Repeater wifi naman din ito mga kababayan. Ito 100, kuya? Oh, 100 din daw ito mga kababayan. Ano yan, barko-barko naman yan. Kaya ate. Magkano yan barko, te? Magkano yan? Barko ba yan? Ah, ha? Magkano ganito? Oh, 100 daw ito. Golden Gate Bridge. Ah, Golden Bridge, yung parang tulay, ano? Ito sa mga naghahanap ng typewriter, mayroon po dito mga kababayan, no? Magkano po? 700. Ito po sila si ate, tuwing linggo lang po sila maglalatag. Buo daw ito mga kababayan, no? Ayan, no? Typewriter. Tapos yung plancha, nandyan. Ito yung exhaust fan mo. Ay, magkano? Ha? 150 na lang mga kababayan. Baka itong hinahanap nyo. Tapos yung laruan, mga sapatos. Ito din yung sapatos. Oh, ito matigas na sapatos, oh. Oh, safety shoes, no? Dito tayo ngayon kay Kuya Joseph. So ito lang po yun ang latag ni Kuya Joseph mga kababayan. May mga sapatos, ganito. Tapos speaker, oh, yan, oh. Oh, tapos ito naman din. Ano ito? Tumbler ito? Magkano ganito? 400 pesos daw ito. Tumbler. May tatak sa ilalim. Vintage na vintage. Transformers. 400.
Oo. Tapos yun mga kababayan, mga sombrero. Ganun lang po yan kay Kuya Joseph. Naman mga kababayan, baka itong gusto nyo, 300 pesos. Parang stand fan siya mga kababayan. 300 pesos. So ito mga kababayan, may, wait lang. Ito mga kababayan, may kabayo. Oh. Ayan oh. Oh, ang cute naman, kabayo. Oh, ito may buhok pa siya oh. Oh, may siya pa, no? May rinda pa siya oh. Oh, ayan oh. Sinong may gusto niyan, mga kababayan? Malaki siya, ha? Okay. Dito tayo kay Kuya Butchok. Oh, uy, may Labubu si Kuya Butchok, ah. Oh, magkano ito? Ay,
Madam, 3.5 po yan, madam. Opo, di pa po siya natatanggal sa akin niya, madam.
3,500. Anong ginagawa niyan?
Pandisplay po yan sa mga cabinet na...
Hindi siya nagsasalita?
Ay, hindi po, madam. Authentic po yan eh. Kaya po yung
Ayan yung karton niya. Big and to energy, mga kababayan.
Pop Mart. Galing pong Pop Mart.
Oo. Laki, 3,500 ang Labubu, no? Ipakita natin, ganito. Ayan, oh. Pero yung mata niya nakasad. Oh, 3,500 yung Labubu. So ito naman, may mga laruan naman si Kuya Butchok, oh. Tapos ayan.
Pili lang, madam.
Tapos ito naman.
Ayan, madam. 3.5 din tayo dyan, madam.
3,500 din ito.
Opo, original po kasi yan, madam.
Original.
Di pa po nagagamit to.
Pero ang size nito, 11-12. Oh, ito 3,500, ano, grand 360.
Di, ang brand po niya is Colhan.
Ano, Golhan?
Opo, Colhan. Ito po sa likod, oh.
Oo. Ayan.
Colhan.
Oo, Colhan.
Zero gun.
Oo, mga kababayan, 3,500 pesos. Hindi pa siya nagamit, no? Dito lang po yan kay Kuya Butcho kung sinong may gusto. Dito kay Kuya Michael. Ganon pa din ang paninda ni Kuya Michael. Bag. Ayan, ang mga bago. May bagoong din dyan, no? Si Nanay, present ngayon ang nanay ng Buraotan natin. Tatayo kay Ate Marian. Kamunti kita hindi makilala. Bagong hairdo. Oo. <laughs> Si Ate Marian, bagong hairdo nga, no? Oo, magdi-display pa lang si Ate Marian ngayon. Oo, ito may mga ganito, picture frame.
Follower si Ganggang, a funny and witty vlogger.
Opo.
So, follower po ako niyan.
So,
Almost yung pagpunta niya ng Masbate, sa bahay nila, yung bahay niya sa Imus.
Hi, Gang! Morning! Morning din.
Para,
Pinakikita yung mga tanim niya. So, boses lang po niya, nakakatulog ako.
<laughs> kaya nga po. Sir, marami po talagang salamat na palagi niyong sinusuportahan ang aking mga vlogs kahit saan po.
Oo.
Sana, sinasabi ko, ito, pag nagkita kami sa aking mga subscribers, talagang personal ko po kayo pasalamatan. So marami talagang salamat. God bless po.
So, keep it up, keep it up, ha?
Opo, marami pong salamat. Bye-bye. Ate Marian, magkano pong ganito?
500, kahoy.
Ha?
500.
500. Ano ito, alakansiya?
Hindi po, parang ano, Lucky Charm.
Ah, Lucky Charm. Oh, akala ko
Kapitbahay, matigas sa ulo.
alakansya. 500 pesos.
200 po.
Ayun, hawak ni Kuya, 200 daw yan, no? 200. So, yan, magdi-display pa si Ate Marian. So, dito tayo mga kababayan. Abay, ang daming laptop ngayon dito, ha? Sa'yo ito, Kuya, mga laptop. Magkano po diyan?
Valid siya.
Ha? Tag 500 isa? Lahat po ng klase dyan.
Hanggang magkano lang?
So, yan mga kababayan, no? Makagusto niyong laptop, tag 500 ang isa, ayan, no? HP, ayan, dalawang HP, tag 500 pesos lang ang isa, no? Siyempre, pangarap ko rin magkaroon ng laptop, pero hindi pa ngayon kasi wala pa tayong budget mga kababayan. So, ito lang yun, mga, ano, mga laruan. Tapos may laptop din dyan. Oo. So, dito tayo ngayon sa mga bag, may mga medyas, brief, boxer. So, dito lang po yan sa Buraotan. Sa mga gustong bumili po, pumunta lang po kayo dito sa Buraotan. Marami ditong mapagpilian. Kung rice cooker naman yung hanap nyo, eto mga kababayan, 650 yung malaki. Ito yung maliit, 500. 500 ang maliit. 550 ang maliit mga kababayan. Ito, oh, 650 yan. Mayroon din napakalaki dyan, no? Lahat ng klase, 20 pesos. Ang dami ngayong nakalatag dito mga kababayan. Ayan, oh.
Ganda, no?
Uy, maraming salamat. Nagkita tayo ngayon ang ating mga viewers. So, dinadayo din ngayon ang ano.
Naman kami sa TV sa'yo.
Oo. <laughs> Ang aga nyo, ha? Aga nyo.
Ano kami sa'yo, nakapalo kami lagi araw-araw nito. Kaya na,
Hindi, may pinaresolve kasi dyan.
Oo.
ay kuya po,
Marami pong salamat na patuloy nyo sinubaybayan ng ating YouTube channel. Hi po, ma'am.
dito sa'yo.
Opo, thank you po. Yung mga viewers natin, namimili po dito sa lahat ng klase, 20 pesos. May mga picture frame, dami ngayong mga paninda nila, ha? Dito tayo, pupunta tayo kay Kuya Ruben. Kuya Ruben, magandang umaga. Mayong buntag. So yan, may laptop pa ngayon, Kuya Ruben, ha? Anong issue nito po?
Ah, walang charger? Oh, walang charger. Oh, ito talaga, alam mo, pangarap ko talaga magkaroon ng ganitong laptop. Pero hindi natin alam kung anong sira.
Maganda yung ano, yung i7.
Ah?
i7, maganda.
i7? i7?
Katulad yung laptop no, no?
Magkano pong ganito po?
500 yan.
500 pesos, wala lang pong charger, no? Tapos sa ganyan, kuya, parehas lang din, 500 pesos.
Ganon din, parehas.
Oo. Parang Cherry Mobile, no?
Parang.
Ah, ito Cherry Mobile nakalagay. Ito, di ba yung sa guitar?
Oo.
Oo. Magkano pong ganyan?
700.
700 yung para sa guitar.
2.
Ito po mga kababayan, baka itong hinahanap nyo, 700, bagong bili ni Kuya Ruben. Tapos ito kuya, magkano po?
2,000.
2,000. 2,000 na lang. Tapos ito, <laughs> natawa si Kuya Ruben. Kuya, magkano to?
150.
150. Ano ito, kuya? Cellphone ito, iPad? Oo, 150. Ayan. Itong microphone mo. At 400.
400.
Ito kuya, ano ba yung gamit?
Charger din, ganyan din.
Ah, magkano po?
400.
450 daw yan, yung malaki mga kababayan, no? Ito lang po yung display ni Kuya Ruben. Ito kuya, magkano po?
700.
Yamaha pa mga kababayan, no? 700 pesos. Ito yung ano, ina-adjust-adjust yung mga boses ninyo kung mag-sisinger kayo or ano ba. O ito, itong kotse.
Saan?
Magkano? 100 lang ito? O, 100 lang ito mga kababayan. Baka itong gusto nyo, may anak kayo na mahilig sa kutsi-kutsihan, 100 lang. O, ayan o, gumugulong pa yung gulong. Ito kuya, wala lang yan.
Wala yan. Oo.
Ito, charger.
Yan. 150 yan.
150. Sa ano to? Sa laptop, 150. Okay, thank you kuya.
Wala na, naubos na eh.
So ito mga kababayan, baka itong gusto nyo. 500 pesos daw yan mga kababayan, no? Tapos ito din, no? Ayan. Ah, may sounds! May sounds na naman. Uy, si ate. Wala si Kuya Jong. Ay, ito yung paninda ni Kuya Jong. Ay, nandyan ka pala, Kuya Jong. So, ito po yung mga paninda ni Kuya Jong. Ito, may mga remote, may mga ganito upuan. Oh, magkano ganito, Kuya Jong?
50 lang.
Ha?
50.
50 pesos na lang, may upuan ka na ng bike. Tapos dito yung gulong. Magkano ganito mong gulong?
50 pare.
Ha?
50 pare.
50 pares.
Ito apat, 50.
Apat na piraso, 50 pesos, no? O ito, saan man ito ginagamit? Ha?
Bagay niyan, sa grinder.
Ha? Magkano to?
150 sa grinder ito? O, 150 sa grinder daw ito. Kalansay na. Oh.
Sandaan na lang, sandaan.
<laughs> 100 na lang daw kuno, may tawad na. O, saan pa kayo ha? May tawad na. Tapos ito, 50.
Oo, 50.
Ah, 50 sa mga naghahanap nito. O, ito.
Hindi ko alam kung saan gamit yan eh.
Hindi ko rin alam kung saan. <laughs> Hindi alam ni Kuya Jong kung saan ginagamit. Hindi ko rin alam. Paki-comments na lang, baka alam niyo mga kababayan.
Kahit magkano na lang. Kahit magkano na lang.
Kahit magkaano na lang ang inyong ibayad, parang awa niyo na, no? <laughs> Sabi ni Kuya Jong. Tapos ito, kinakalawang naman ito. Mabibinta pa ito.
Oo, siyempre po yan eh.
Ah, buo pa ito.
50 rin yan.
50 din mga kababayan. Kahit may kalawang, basta buo, buong buo. Tapos ito, 50 din. Itong transformer, ay hindi, submeter. Magkano?
Sandaan.
Eh, 100 yung submeter. May plancha din, baka gusot-gusot na ang inyong mga damit, pantalon, mga panyo, brief or panty, ayan.
Sandaan na lang yan.
100 na lang. Okay. Ito, walang, paano sila mag-blender nito? Eh, wala, <laughs> wala nang puwit.
Hindi, pero pwede pa rin yan, 50.
Ah, 50, pero pwede pa daw ito, 50 na lang. O, di ba? O, eh, kuhit-kuhiti na lang ito. <laughs> Pag nag-blender kayo, ganito na lang, oh. Pasaway ito si Kuya Jong, eh. <laughs> Thank you, Kuya Jong. Haha, hindi tayo makaagad makalusot-lusot. So ito, oh, may ano, may dryer naman dito mga kababayan. Ay, washing. Ayan, oh, washing naman yan, oh. Ah, TV audio, yung kay Kuya Jojo, mayroon dyan, ano. Anong tawag nito?
Saraw.
Saraw?
Oo.
Oo, 1,000. Ha?
Hindi, saraw yan. May kabayo sa unan eh.
Ano ba? Francisco, Saraw, 1,000.
Saraw nga may kabayo.
Oo, 1,000 kasi may kabayo daw sa harapan, mga kababayan. Grabe. Pagugulungin natin, kumugulong pa, ha?
Saraw yan.
Oo. Parang ganito yung jeep sa amin sa probinsya dati, mga kababayan.
Ang binabayaran dyan yung kabayo.
Philippines. Ah, yung binabayaran ng kabayo.
Oo, pag walang kabayo,
Oo. Walang jeep. <laughs> Pang display, 1,000.
yan.
So ito daw mga kababayan, oo. Ay matibay nga siya.
Yung Toy Story, ganun din.
Oo, 500 daw yan. Itong Toy Story po.
Toy Story.
Magkano po?
500 din.
Ah, 500 din daw mga kababayan, oh.
Galing pa sa ibang bansa yan.
Oh, Toy Story, 500. Tapos ito po ay 500 din daw.
500 din. Spider-Man.
Galing po ito sa ano. Saan ito galing, kuya?
Australia, padala lang yan, padala.
Australia. Aba, English speaking pala ito. Galing sa Australia. <laughs> Ah, Ayan, 500. Tapos ito din, 500 din. So, 1,000, dalawang piraso, no? Tapos ito din, oh, baka gusto ninyo yung mga pang-wrestling. Ito, magkano pong isa?
150.
Tag 150. Oh, ito yung mga favorite kong pinapanood dati ng mga pang-wrestling, mga wrestling, wrestling. Ayun, oh, 150. Tapos ito, may speaker din na ganito, mga kababayan, oh. Oh. Tapos ito naman din, oh. Yan, mga laruan lang. Uy, eto, 150. Ayan, oh, may tag price na po siya, 150. Oo. Eto si ano, eto, na inuwi sa pamangkin ko sa Masbate. Ito si Optimus. Ayan, oh, si Optimus. So ito naman kay Ate Gina naman ito mga kababayan, mga Christmas light. Ito may sabon, may ganito. Yan lang po ang paninda ni Ate Gina. Oh, ayun pala si Ate Gina, nag-aalmusal pala doon. Oh, ayan oh. Ayan oh. Oh, di ba ayun si Ate Gina? So ito mga kababayan, oo, dito po tayo ngayon, mga pan Santa Claus naman dito ang mga pan-display. Oo, pag-araw ng linggo, abay, talaga naman mahirap magsiksikan. Oh, dito mga parts ng bike yan dyan, oh. Ayan naman dito. So, dito ngayon si Kuya, sakit-sakit, lami-lami, may customer siya. Ito mga kababayan, pag pumunta kayo sa Buraotan, pwede kayo magpahilot dito kay Kuya. Kung hindi kayo bibili ng langis, pwede magpahilot. Donation lang po ang ibibigay nyo. Nasa sa inyo na yan kung malamian kayo, masarapan sa paghilot.
Ano?
Oo, di ba? Kasi dito ako nagpahilot noong isang araw.
Kailangan talaga bumili na lang, mas mahalaga.
Yes.
Bumili, may libreng hilot pa.
Mahalaga, magbili kayo, may 100, 200, 500, may 1.5. So, ito naman, oh.
O, ito nga si Kuya. Ito si Kuya ngayon. Ito yung pwedeng sabihin, pwedeng magsalita to ngayon.
Oh, ito. Bakit?
Kasi may sakit siya sa ano. Anong sakit mo, Kuya? Marami.
Marami daw sakit si Kuya.
Pero gumanda na rin pakiramdam niyang uminom siya.
So, ayan, sa ating mga kababayan, baka gusto niyong magpahilot.
Nagbulabog lahat ng sakit niya.
Ah, so balik-balik siya magpahilot dito.
O ngayon, bumalik siya uli kasi paalis na rin ako. Kaya buti na pumunta. Bumili siya uli.
So, ayan, marami pong salamat, Kuya. So, ito, mga noodles naman dito, mga kababayan, oh, may mga noodles. Oh.
Supporter mo ako, ganggang ha.
Oo, marami pong salamat, Kuya. Ito, mga, magkano dito, be? 10 piso lang ito. Uy, 10 piso lang, may noodle. Ano ito, noodles or sotanghon? Oy, <laughs> mayong buntag din. Nay, magkano ito, Nay? Oh, ah? 70 pesos lang. Oo, ayan po sa loob, oh. 70 pesos lang.
Oops. Ang daming mga tao, siksikan kapag linggo. So ayan, nakakatuwa talaga mga kababayan kasi yung iba kong mga subscribers ay personal po nating nakikita ngayon dito sa Buraotan, no? Always talaga akong nagpapasalamat sa inyo mga kababayan ko. Dito ngayon ang ating mga idol, mga laruan. Mga laruan naman yung mga latag niya, tapos may mga ganyan. Oo. Ito, mga laruan halos dito ngayon mga kababayan, ha. Sa mga nangongoleksyon ng mga laruan, mayroon, uy. Oh, ito mayroon dito mga kababayan, oh, ganun. Oh. Mayong buntag, kuya, mayong buntag.
Mayong buntag sa inyong tanan.
Pag sa ano, sa Muslim, anong ano sa inyo mayong buntag?
Mafia, kapipita.
Ah, mapya, kapipita?
Oo.
Okay, map.
Yung mga nagtitinda, mafia, kapipita.
So ito naman din, oh, champion na sombrero. Oh, ito po, oh, mayroon ganito po. Ito may mga ano ganito. Yan, ito, ano naman yan, repeater wifi. Uy. Mga kababayan, baka ito ang gusto ninyo, mga kababayan, ha? Oy, good morning, Kuya Lakay. Bakit nilagyan mo ng ganyan?
Maganda. Ang pakintab yan.
Ah, pampakintab pala.
Oo, yan o. Pagka ano, kikintab yan. Oh.
Oh, ito sa magkano naman diyan, Kuya Lakay?
Ito, mura lang to.
Ha?
Mura lang. 300.
Hindi yata kumintab, kumulay puti yan.
Hindi.
Sure ba yan makakakintab?
Oo, pang ano yan. Pampakintab yan.
Gawa ng Angeles yan, Pampanga.
Parang ginilolosyonan mo lang. <laughs>
O di, pampalinis yan, pampakintab yan. Leather yan eh.
Oo.
Pang leather lang to, hindi pwede synthetic. Synthetic.
So ibig sabihin leather yan.
Oh, leather ito.
Leather, pang hand carry lang, no? Yan. Dito lang po yan sa kay Kuya Lakay kung gusto ninyong bilhin yan, dito lang po yan kay Kuya Lakay. Etong laruan mo na ito, Kuya Lakay.
250, 250.
250. O, ito yung gustong-gusto ko panoorin kasi may mga kapangyarihan. 250. Ano naman ito? Ay, yung plaka.
Na lang yan lahat.
Uy, 1,500 daw ito mga plaka, mga kababayan. No?
Puro may kahon yan.
Oh, puro may kahon. Yan o, ito yung plaka noon na nung maliliit, no? 1,500 ito lahat. Vintage na yan. Tapos sa mga ganito, ganyan lang din mga paninda ni Kuya. Ano ito, Kuya? Short? Pantalon.
Yes, original.
Oo. Thank you. So yun mga kababayan, dito po tayo ngayon kay Kuya Danny. So ito po yun ang mga latag ni Kuya Danny. Siyempre, nandyan yung mga kalan. Yan, mga kawali. So yan po ang latag ngayon ni Kuya Danny, no? Araw po ng linggo.
Ay, kuya. Uy, magkano imong paso? Ay, ganyan, kuya.
Ha?
Oo.
150 dalawa.
Ah, 450? Dalawa?
150 lang.
Ah, 150. Ano yan? Yung parang flower base? Oo.
Oh, bahala kung ano lagay mo.
150 daw yan, oo.
Upo ka dyan. Sa akin muna.
Oh, sige, sige.
Mamaya na, pangit yan.
<laughs> Pangit ba yan? Namimiss ako ni Kuya Joel, no? <laughs> Pangit daw si Kuya. Oo. <laughs> Mga pasaway talaga ito. Magkano imong piano, kuya?
Bayad na yan, gang. Bayad na.
Ah, bayad na yan? Oo. Bayad na pala. Ano ito? Di kuryente siya?
Oo.
Bayad. Magkano binta mo ganito? 300 mga kababayan, oh. Piano. Itong ganito mo.
Saan?
100 lang sa pambata naman ito, no? Yan, oh. Tapos may hunos pa, oh. Oo. Yung electric fan mo.
500.
500 pa rin yan?
Oo, hindi. Malakas to, gang.
Kinakalawang na.
Hindi.
Okay pa rin. Basta yung hangin hindi kinakalawang.
Yan.
Oo, 500 daw yun mga kababayan, oh. Ano natin, ha? Itong panghalo mo sa itlog.
Saan?
Ito pang itlog ba ito?
Oo, 200 tatlo.
Tatlong piraso, 200, stainless na siya, no? Pero pag bumili kayo kay Kuya Joel, syempre mayroon kayong tawad pa dito. 300 pesos. Mayroon din itong pang-ipit ng ano, 20 na lang ito. Itong Omega mo na ano, ano yan, tumbler? 50? Ano yan, thermos, no?
Thermos.
Oo. 50 pesos na lang. Yan, 50 pesos. Oo. Ano ito?
Yan, bala ng ano yan, chess. Yan, bala yan doon.
Bala, magkano ganito po? 50 daw ito mga kababayan. Dito lang po yan kay Kuya Joel. Uy, remember, nung maliit pa kami, ganito baso namin. 50 pesos ito? Oo, 50 pesos daw ito mga kababayan. Ito, yung naglilinis.
50.
Ano man ito? Yung naglilinis, ano, vacuum. Magkano po?
50.
Uy, 50 lang. Oh, saan pa kayo mga ka... Oh, yan oh, vacuum. Ano, yung hayaan na lang mag-ikot-ikot siya, no, sa sahig. Basta tiles yung sahig ninyo. 50 pesos. Ito may...
700 lahat.
Ito si sling plate mo, kuya.
50.
50 na lang daw ito mga kababayan, no? Sizzling plate. Uy! <laughs> Na, ito Kuya Joel.
50.
50. Parang galing, <laughs> parang ilang taon na ito na hindi na nagamit, ah.
Ah, vintage na yun, madam.
Oo, vintage na, 50 pesos na, no? Ayan, oh. Tapos mayroon din ganito, mga kababayan, no? Tapos mayroon din mga cellphone, mga dikipad. Kuya Joel, itong mga ganito po ninyo.
700 lahat.
Lahat tatlo yan?
Oo.
Uy, 700 na lang daw lahat yan. Tatlong piraso. Ito, saka yan, tatlong piraso. Mayroon din ganito, kulay pula.
Ito, 50 din. 50 din daw yan. Mura lang talaga dito. Thank you, Kuya Joel. So, ayan. So, ayan nga guys, tapos na po ang ating vlogs dito po sa Buraotan ngayong umaga na ito, no? So, ayan, marami pong salamat sa inyong lahat na nandyan kayo, na palagi kayong nanonood sa ating mga vlog. So, hindi ko kayo makalimutan, mga kababayan. So, sana palagi na lang kayong tangkilikin ang ating mga vlogs kahit saan man, no? So, yan, maraming salamat po sa, pwede kayo mag-like, share, comment, and subscribe na rin po sa inyong mga kababayan. <laughs> Umaga pa lang, pawis-pawis na ako. So ganito, kailangan sipag lang, sipag at tiyaga. Bawal maglamya-lamya. Yung lamya-lamya sa ano yan eh, sa Ilonggo, Ilongga, Ilonggo. Bawal magtamad-tamad, bawal maglambot-lambot ang katawan. Basta strong lang dapat. So ayan, marami pong salamat.